Hello, magandang umaga po sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers, no? From Luzon, Visayas at Mindanao. At kahit saang sulok man ng ating mundo. So sa inyong lahat, share lang namin, no? Namimitas po kami ng talong. So ang variety po ng talong na ating pinipitas ngayon ay ito po si CalixtoF1. So kahit tanda na po ang talong na to mga kapwa ko ka-farmers, marami pa rin mga bunga na pwede din nating i-harvest, no? So tingnan nyo, pati mga maliliit na bunga, sobrang dami. So medyo matanda-tanda na po yung talong natin mga kapwa ko ka-farmers. Pero kahit matanda na, sobrang hintik pa rin sa bunga. So tingnan yung mga maliliit na bunga. So kung tingnan nyo, no, sobrang dami po ang damo sa gitna. So hindi lang po tayo mamahala mga kapwa ko ka-farmers kasi ay applyan po natin ng mga herbicide pang control. So okay na lang na malinis yung puno. So tingnan niyo, sobrang dami ang bunga kahit matanda na po ang ating tanim na talong. Ayan po. So nakakamangha po yung tingnan ng talong na to dahil sa sobra pong daming bunga. So tapos na po dito, no, banda na pipitasan, pero marami pa rin mga maliliit na bunga mga ka-farmers. So ito po, ipapasilip ko sa inyo, samahan niyo ako at ipapakita ko sa inyo, no, ang sobrang dami ng mga bunga sa talong. Kasi malalaki na po ang kanyang puno. Okay, so ito tapos na po ito napipitasan, then marami pa rin tayong makikita ng mga bunga. So tingnan niyo sa ilalim mga kapwa ko ka-farmers, oh. So ganyan din si Calixto kahit matanda na. Oh, tingnan niyo, sobrang daming bunga. Mapawaw ka na lang sa dami ng bunga ng CalixtoF1 na variety mga kapwa ko ka-farmers. Okay, para makita niyo pa, lapitan ko sa kamera. Okay, so ganyan din karami. Oh. So madami ring bunga ng mga kapwa ko ka-farmers si CalixtoF1. Okay, so sa nagtatanong sa akin tungkol sa mga variety ng talong na maganda nating tatanim, ito po, share ko lang sa inyo ang Calixto. Subok ko na po ito mga kapwa ko ka-farmer sa maraming beses kasi yun po ang kadalasang variety na itatanim ko dito sa aking bukirin. Kasi yung size naman niya tamang tama po, no? Oh, tagsang dampal po. So yun po ang tamang size mga kapwa ko ka-farmers, yung ganyan katangkad para pang torta. Okay, so super dami, no, ang bunga. Kahit matanda na ang puno. So dahil tuloy-tuloy din ang ating pag ano po, pag spray ng mga insecticide, fungicide, pati foliar, ay marami pa rin tayong makikitang mga maliliit na bunga. So ganyan din si CalixtoF1 mga kapwa ko ka-farmer. So mapawaw ka na lang sa dami ng bunga nito. Okay, so yun lang po ang masagot ko no sa tanong kung anong ba ang gandang variety natin itatanim. Ito po si CalixtoF1, subok ko na po sa maraming beses. So subukan niyo magtanim to mga kapwa ko ka-farmer. So mapawaw ka na lang sa sobrang dami ng bunga nito. Okay, so hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless.